So, punta kami dito sa Unli Samggg. Ayan, pork. Unlimited. Makakailang ganito kaya kami, 10.
Kakain ka?
Ayan po, ang dalawa nagluluto. Ano naman, walang hiyang batang to. Ayan. Nagluluto na sila. Opo. Ano, ilang ganyan? Isa lang? Damihan ko na. <laughs> For you! Manimogo! <laughs> Okay, ma'am. This is your order. Beef samgyeopsal. Manimogo. Supportive din naman yung dalawa eh. <laughs> Ay, wag mo na yan lutuin. Lagay mo na dito. <laughs> Wow! Naka-unlimited kami for the first time. May na-discover na din.
Sobra naman sa alat ko.
<laughs> Ay, seryoso.
Binuhos ba naman yung asin? Kanina, di ba?
Hugasan niyo yung suso. So, dahil dyan, natuloy din kami mag-Samji! Uy, sigaw ka naman. Samji! Unlimited! <laughs>